Gusto mo ba ng mataas na egg production tulad nito? At mahabang panahon na pangingitlog ng iyong mga layers? Magandang umaga po sa mga kapwa ko nagmamanok. Isa sa pinakamahalagang layunin o gusto ng bawat layer farm owner ay mataas na production rate at mahabang panahon ng pangingitlog ng kanilang mga layers. Narito po ang ilang tips para makamit ito. Una, mamili ng mga breeds na napatunayan ng malakas mangitlog at angkop sa inyong lugar, sitwasyon at pangangailangan ng inyong mga target customers. May mga breeds na malalaki ang sizes ng itlog at mayroon namang katamtaman lamang. May mga breeds na mas angkop sa mainit o malamig na lugar. May breeds na mataas ang daily feed requirement at mayroon ding mas mababa. May mga manok na nagiging broody na tumitigil mangitlog. Pangalawa, mas mabuting mag-alaga ng sariling paitloging manok dahil iyong mababantayang mabuti ang kalusugan ng mga ito mula sisiw hanggang panahon ng kanilang pangingitlog. Importante na mamonitor ang kanilang body weights bilang measure ng kanilang growing performance. Tulad po nito. Pangatlo, iwasang i-underfeed o maging underweight ang mga pullets mula sisiw hanggang maging ganap na layers. Pag undernourished ang mga pullets, hindi properly developed ang kanilang bodily organs at systems, matagal bago sila mangitlog, mababa ang kanilang production rate, maliliit ang sizes ng kanilang mga itlog, at maaga silang titigil sa pangingitlog. Pang-apat, iwasang maging overweight o mahigit ten percent ng standard ng breed ang mga pullets habang lumalaki sa pagbibigay ng tamang dami ng formulated feeds araw-araw. Ang mga overweight pullets ay mahihirapang makamaintain ng mataas na laying performance ng mahabang panahon. Panglima, kumpleto na ang mga formulated feeds sa lahat ng kailangang uh, vitamins, minerals, proteins, carbohydrates, fats, fibers, at balanced nutrition para mangitlog ng marami ang mga manok. Ang kailangan na lang ay maging malusog ang kanilang digestive system upang kanilang madigest at maabsorb lahat ng nutrients mula sa feeds at mapanatiling matibay ang kanilang immune system laban sa sakit. Huwag nang haluan pa ng ibang ingredients ang formulated feeds tulad ng darak, mais, molasses, et cetera na magiging dahilan ng mababang produksyon ng itlog. Ang mga sobra-sobrang supplements ay masasama lamang sa ipot. Pang-anim, iwasan ang cannibalism at egg-eating sa inyong mga alagang manok. May video clip at post po tayo tungkol dito. Pangpito, panatilihin ang daylight period na sixteen hours umpisa twenty weeks old ng mga layers gamit ang tamang lighting programs, bulbs, distances, lumens at iba pa dahil malaki ang epekto nito sa production rate at sizes ng mga itlog.
Pangwalo, magbigay ng malinis, sariwa, chlorinated at may kanais-nais na lasa ng inuming tubig sa ating mga paitloging manok. Nasa seventy to eighty percent ng katawan ng manok at nasa seventy-five to seventy-six percent ng itlog ay tubig. Mas marami pong lamang tubig ang katawan ng nangingitlog na manok. Pagka kulang sa tubig, bagsak ang egg production o kaya maliliit ang mga itlog. At pagka nakaimbak naman na matagal ang tubig sa drum, nagkakaroon ng biofilm o kaya kinakapitan ng mga bakterya ang tubig. Ito ay nagdudulot ng pagtatae at iba't ibang sakit sa bituka ng manok. Pangsyam, mag-implement ng strict biosecurity control measures tulad ng materials and personnel ingress and egress procedures, pest control, farm disinfection practices, waste management, fly and odor control at marami pang iba. Panatilihing malinis at maayos ang kapaligiran ng farm upang malayo sa mga sakit at impeksyon ang mga manok. Pangsampu, iwasang magkasakit ang mga sisiw hanggang maging ganap na mga layers dahil mahina mangitlog at maikli ang laying period ng mga nagkasakit ng sisiw at pinalaki sa mga gamot na mga manok. Lahat na bodily organs at systems ng mga manok tulad ng skeletal, cardiovascular, reproductive, respiratory, digestive at immune systems ng mga manok ay nadidevelop sa loob ng apat na linggo. Samantala, sa mga broilers ay sa mas maikling panahon lamang. Panglabing isa, iwasan po natin ang iba't ibang klase ng stress factors. Bukod po sa nakakamatay, ito po ay nakakapagbagsak ng kanilang immune system. Wala pong agarang gamot para sa bagsak na immune system, kaya dapat ito ay iniiwasan. Narito ang iba't ibang stress factors. Mabahong amoy ng ipot, malangaw, sobrang init dahil sa mababang bubong at kakulangan ng ventilation, maingay, naubusan ng tubig o pagkain, cannibalism, pecking at marami pang iba. Panglabing dalawa, bukod sa pagbabakuna upang hindi agad tamaan ng viral infection ang ating mga alagang manok,
Patibayin at palusugin ang gastrointestinal at immune systems ng inyong mga layers.
Ang tanong, paano nyo nga ba mapapatibay ang gastrointestinal at immune system ng inyong mga alagang manok? Siyempre, gumamit po kayo ng Progastro Plus. Progastro Plus ay may lamang vitamins, minerals, amino acids, probiotics at prebiotics na angkop na angkop sa mga paitloging manok. Tamang dami ng formulated feeds at Progastro Plus lang ay sapat na. Maraming salamat po!